Medyo umuulan na naman ho dito.
Nadismaya si D P W H Secretary Vince Dizon ng inspeksyonin ng isang pumping station sa Maynila. Natapos daw ang proyekto noong twenty twenty pero hindi pa rin napakinabangan dahil laging sira. May unang balita si Raffy Tima.
Sa dokumento pa lang na hawak ni Secretary Vince Dizon, uminit na ang ulo ng kalihim ng D P W H.
Grabe. twenty eighteen eh.
Sinadya nila Secretary Dizon at I C I Investigator at Baguio Mayor Benjamin Magalong ang Sunog Apog Pumping Station sa Maynila kasama si Manila Mayor Isko Moreno dahil mula nang matapos ang proyekto, hindi pa raw ito napapakinabangan. twenty seventeen ito pinondohan, twenty eighteen sinimulan at ngayon may bago na namang pondo para ito ay mapagana.
Total, from twenty seventeen to now.
Yung po boss na ano, ito po yung project breaker.
Kano?
Yung po boss na twenty seventeen and twenty eighteen projects, ang total po niya is seven hundred seventy-four.
And then?
Tapos yung ngayon po na bago, ito po yung ninety, ninety-four, ninety-four million po.
May bago ninety-four.
Bali po boss, ang nangyari po nun,
So close to nine hundred million na ang, ang sinink in ng gobyerno. So halos isang billion na nga yung sinink in ng gobyerno.
Mismong si dating D P W H Secretary at ngayon ay Senador Mark Villar pa raw ang nag-inaugurate ng pumping station noong twenty twenty. Pero mula nang buksan, lagi daw itong nasisira. Ang solusyon, panibagong pondo para ito ay mapakinabangan.
So sigurado kayo. Tapos pag hindi gumana, nagbaha pa rin dito, hindi gumana to, papakulong ko kayong lahat. Okay yun sa inyo. Willing kayong ga-, willing kayong ganon. Kasi gan-, hindi ako nag-, hindi ako nagpapatawa. Kaya ako nagpapatawa ako. Hindi ako nagpapatawa dito. Ang sinasabi ko, tatapon tuloy tayo ng isang daang milyon dito. Sinasabi niyo, masusolusyonan.
Paliwanag ng D P W H engineer, nag-iba na raw ang topography ng ilog kung saan dadaloy ang tubig kaya hindi gumagana ang pumping station. Ang ikinagulat ng inspecting team, kailangan daw ng dagdag pang dalawang daang milyong piso para talaga mapagana ito.
Dapat kayo, ang iniisip nyo, paano nyo papaganahin yung buo?
Yes, boss.
Kasi, nung twenty twenty, dineliver to, buo eh. Binayaran nyo, buo eh. Dapat gumagana eh. Five years na hindi gumagana eh. Tapos ngayon, papachi-pachiin nyo na naman.
Ano, two hundred?
Ano ka, anong kala nyo sa amin? Tanga.
Sa huli, pinag-utos ni Dizon na itigil muna ang pagpapaayos sa pumping station para i-assess ng isang third-party inspector kung paano ito papaganahin. Pero ang ipinagtataka ng mga opisyal ng barangay, hindi sila kinonsulta bago gawin ang proyekto. Sa totoo lang daw, hindi nila ito kailangan. Nakatulong na ho ba ito sa inyo?
Naku, perwisyo pa ho, perwisyo.
Hindi po, konsumisyon. Lalo na ano. Dati pong baha namin, katalampakan, ngayon naging bewang.
Paglilinaw ni Mayor Magalong, kahit mapagana ang pumping station, titiyakin ng Independent Commission for Infrastructure na mananagot ang mga may kinalaman sa proyektong ito. Yan ang unang balita. Raffy Tima para sa G M A Integrated News.
Naka-code white alert ang Department of Health bilang paghanda sa Bagyong Opong. Sa ilalim ng Code White Alert, inihanda ng D O H Operations Center ang mga gamot at medical equipment. Gayun din ang emergency response teams ng mga rehiyon sa inaasahang makararanas po ng hagupit ng bagyo. Abiso ng D O H sa publiko, maaaring tawagan ng National Emergency Hotline nine one one at iba pang local hotline sa anumang emergency situation.
At sa kaugnay na balita, nakaalerto na po ang mga probinsya sa Eastern Visayas, kabilang sa mga inaasahang tatamaan ng bagyong Opong. Sa Catbalogan City, maraming bangka ang itinabi na muna sa dalampasigan kahit wala pang malalakas sa alon. Nakahanda na rin ang rescue equipment ng mga otoridad. Itinabi na rin ang ilang bangka sa Tacloban, Leyte. Makulimlim na rin ang kalangitan doon. Nagpulong na mga opisyal sa Jipapad, Eastern Samar sa paghahanda ng relief goods at iba pang posibleng kailanganin sa bagyo. Ipinagbabawal na ng Philippine Coast Guard ang pagbiyahe ng mga sasakyang pandagat sa Northern Samar. Suspendido ang ilang biyahe ng barko sa Bicol Region bilang pag-iingat sa bagyo. Walang biyahe sa Matnog Port sa Sorsogon. Kahapon naman ang huling biyahe mula sa Tabaco Albay papuntang Virac, Catanduanes. Ang ilang mangingisda ay tinaas na ang kanilang mga bangka. Nakaalerto na rin ang mga rescuer sa Daet, Camarines Norte. Sa susunod na linggo na magsisimula ang N C double A Season one oh one. Puspusan na ang paghahanda ng bawat koponan, lalo't may mga bagong dapat abangan. May unang balita si Katrina Son.
All set na ang lahat para sa N C double A Season one oh one na magsisimula sa October one. Sa media launch, ibinida ng N C double A Management Committee members ang bagong format para sa games.
Dati kasi pagka sa elimination, naka ten to twelve minutes, alam na eh. Hindi pa tapos, alam na kung sino yung papasok sa Final Four. So itong bagong format, ang hirap i-determine.
It would really be consistency over complacency. So uh, I hope that all the teams are really preparing, no, for all the games because every game would count.
Dapat din daw abangan ang pag-officiate sa mga games ngayong season. Ang mga team, puspusan ang pag-iensayo at paghahanda.
Before, we were underdogs and now we got our chip on our shoulder. Challenge yun to do better from last year and to keep us going talaga.
Kasabay ng opening ng N C double A Senior Basketball, ang pagsisimula rin ng Juniors Basketball.
It's a challenge for us to prepare. Uh, we need to really uh, mas maging uh, refine yung training namin.
Ang courtside reporters ngayong season ay kombinasyon ng mga nagbabalik at mga bagong pangalan. Well-represented rin ang bawat batch simula nang i-cover ng G M A ang N C double A noong season ninety-seven. Returning courtside reporters sina Chantal Laude at Fatima Reyes. Patuloy ang N C double A journey ni na Flo Del Agua, Lysel Galpo at Christine San Agustin. New courtside reporters sina Aaron D., Tatiana Austria at Bianca Tagarda. Ito ang Unang Balita. Katrina Son para sa G M A Integrated News.
Ready na ulit na magpabaha ng good vibes ang bagong karakter ni Michael V na si Shala Dismaya this Sunday sa Bubble Gang. Magbabalik siya sa hearing at may kasama na. Meet Corny Dismaya, played by E A. Guzman. Ano kaya ang kanyang i-reveal sa mga kababol? At <laughs> wait, there's more. May bagong mga kasama rin sa pagpapasaya sa hearing. Yan si Senator Tulfo, played by Paolo Contis, na e-eksena na sa linggo. Bukod sa kanya, may isa pang karakter na bibida.
Sa lahat na nakaupo, subukan nyo naman tumayo. Para meow, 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 meow. Naniniwala ako sa freedom of speech kaya gagawin ko anong gusto kong gawin.
<laughs> Say hello to Kong Kikoy, played by Kokoy de Santos. Ano naman kaya ang paandar niya? Abangan silang lahat this Sunday, six to ten p m sa G M A.
Mga kapuso, tumutok lang po sa mga ulat ng Unang Balita para laging una ka. Mag-subscribe na sa G M A Integrated News sa YouTube.